Hello po, good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat. Ito po tayo, ayan. Nag adventure, adventure na naman tayo, nature, nature, ayan. Paikot-ikot po tayo. Ayan po, samahan niyo po ako, aking mga kaibigan, aking mga amigo, amiga, mga kapinoy-Pinay. Ayan, pauwi na po tayo ng bahay, galing po tayo ng palengke. Uwi na po tayo para makapagluto. Pagluto po si Tita Emy. Nag-ikot-ikot na naman po si Tita Emy at si Kuya Ador. Ayan. Ito po yung ano, maliit na simbahan. Ayan po. Oh. Meron pong maliit na simbahan. Yan. Tapos meron naman pong malaki. Yung doon, yung dinaanan natin doon. Ayan po. Ang gaganda po ng tanawin dito. Ayan oh. Ayan. Ang ating mga tanawin dito ngayon. Ayan. Lakad pa po tayo. Papunta doon. <laughs> Ayan. Naisipan po namin maglakad ngayon dito, sabi ni Kuya Ador, lakad tayo ma dahil ah, para makapag maisama natin sila. Ayun, ganyan. <laughs> Kaya ito po tayo mga kaibigan, sama lang po kayo sa amin ni Kuya Ador. Pwede po ko tayo sumakay ng tren kung gusto natin, sakay po tayo. Dala mo yung bono mo? Ay, hindi mo dala. Sana kay, sakay sana tayo. Oo, para makasama natin sila sa pagsakay ng tren. Ayan. Di ba, maglakad na lang po tayo. Hindi dala ni Kuya Ador yung kanyang bono. Wala tayong bono ng ano, ng tren. Ibig sabihin po ng bono yung card. Hindi po niya dala yung card niya para ano na lang po, ididikit na lang po yun para ano, pang isang buwanan bayad po yun eh. Isang buwan. Isang buwan po yun. Eh, ayan. Marami rin po naman nag-iikot pag ganitong oras. Ayan po. Ikot-ikot lang po tayo mga kaibigan. Ayan. Ang ganda rin po ng mga tanawin, no? Ayan. Si Kuya Ador dumaan. <laughs> Ganda po ng mga tanawin dito ngayon. Ayan po. Ayan. Ang tanawin ng Tenerife, Santa Cruz, Tenerife. Ayan. Ikot lang po tayo. Bumili lang po tayo ng karne sa ano, Recoba. Recoba po ang tawag nila rito. Yung palengke. Tawag po nila yung Recoba. Ayan o. Oh. Ganda rin po rito tanawin. Ang lahat. Ayan po. Ayan. Sama lang po kayo sa amin ni Kuya Ador. Sa araw-araw. Ayan. Simbahan po yan. Yan pong parang toring may puti. Simbahan po yan. Ayan. Simbahan. Ay.
Tagal naman ng ano dito, semaporo.
Ano ng semaporo. Uh,
Vamos.
Ayan, bamo na po raw. Ibig sabihin ng bamo tayo na. <laughs> Bamo, sabi ni Pat Kuya Ador. Ang likot ng camera mo, Tita Emy. <laughs> Ang likod ng camera mo, Tita Emy. <laughs> Nahilo na kami. Nahilo na kami, Tita Emy. Nahilo-hilo na kami. Mabigat po yung aming pinamili. <laughs> Kaya yung kamay ko'y galaw ng galaw kasi po nakahawak po tayo sa camera tapos doon po sa pinamili natin medyo mabigat sa isang kamay. Kaya <laughs> ang nangyayari po, galaw po ng galaw yung aking <laughs> video. Ayan. Ayan po yung bit-bit nitong ano. Yan po yung hila-hila niya. Pupunta po yan sa palengke. Lalatag niya po yung mga ano, yung kanyang mga paninda. Ayan. Kawawa rin naman po, no? Sige lang po. Ganyan talagang hamon ng buhay. Ang kailangan mo magsikap para magtagumpay. Ayan. Yan, lakad lang po tayo. Look the great. Ayan. Shout out po sa lahat ng aking mga kaibigan dyan. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Ayan. Shout out, shout out po sa inyong lahat dyan. Sa aking mga kaibigan. Ayan. Sa aking mga followers. Shout out po sa inyong lahat dyan. Sa aking po mga manonood. Shout out po sa inyong lahat. God bless po sa ating lahat. Sa aking po manonood, sana po subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga nilalapag. Ayan. Yun. Salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta kay Tita Emy. Maraming maraming pong salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta kay Tita Emy. Thank you, thank you very much po. Salamat, salamat, salamat po sa inyong lahat. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Sana po patuloy at patuloy niyo po akong subaybayan. Thank you very much po. Ayan. Sa lawak. Sa lawak na ano. Hindi po masyadong malamig ngayon dito. Gawa ng naulan ng buhangin. Pag naulan po ng buhangin ay mainit po. Mainit. Mainit sa katawan. Mainit sa lahat. Tapos, uh, marumi. Marumi po kasi maalikabok. Lalo na po sa loob ng bahay, yung, ano, yung lipad ng buhangin. Oy, ang dami niyo lilinisin muebles. Kasi talagang marumi po talaga. Siyempre po, yung ating mga kasama sa bahay nagrereklamo yan. Oy, ay, ito hindi mo na daanan, marumi. Ayan, ganyan. Ayan po, paparating na yung tren. Sayang po, hindi tayo makakasakay. Wala pong bonus si Kuya Ador. Wala siyang card.
Ayan, ang tren. <laughs> Dumating na. Sayang, hindi tayo makasakay. Ang tren ng Tenerife. Ayan. Samahan niyo lang po ako maglakad-lakad. Hanggang sa makarating po tayo sa Plaza España. Lapit na po ang Plaza España. Ang kasunod na, Plaza Wheeler na. Tapos, malapit na tayo sa bahay natin. Makakauwi na po tayo. <laughs> Iba na naman po itong ating nilakaran. Dati po, dahil lakad tayo dun sa taas. Di ngayon, dito po tayo lumakad sa baba. <laughs> Sa baba na naman tayo galing. Ganun lang yun. Paikot-ikot, paikot-ikot. Doon si Kuya Ador dumaan. Ako dito na po ako dadaan. Ayan, para umigsi po yung aking lakarin. Ayan, para makauwi na po tayo ng bahay. Maisalang po natin yung ating iluluto. Nagluto po tayo, luto-luto tayo ng ating pananghalian. Maaga pa naman po, siguro po yung mga alas otso pa lang ng umaga. Ayan. Alas otso pa lang pala umaga. Kaya ito, pagdating po sa bahay, o siguro po yung mag alas nuwebe na, dating po sa bahay, luto po tayo. Magiging pananghalian natin, tas kainan na po tayo, tas magla-live na si Tita Emy. Hinahanap ako ni Kuya Ador. <laughs> Sabi niya, nasaan na yung babae na yun? <laughs> Hindi ko na matanaw. <laughs> Hindi na niya ako matanaw, panay po ang lingon. Ayan, ang ating nilalakaran. Lakad-lakad lang po tayo para makatanaw po tayo ng magandang mga tanawin. Ayan. Uy, kumalembang na po ang simbahan. Ayan, may tapos na po siguro yung misa. Ayan, makapagsimba si Tita Emy. Oh Lord, patawad po. <laughs> Ayan. Ang kalembang na simbahan. Dito po kami dumaan ni Kuya Ador. Nagsusubok po kami. Baka sakali meron po kami madaanan na yung mabibilhan ng kargador. Yung ano ba tawag sa atin, kargador? Sa Espanya po yung kargador. Yung pong saksakan ng telepono. Kasi po, charger pala.
Charger.
<laughs> Ayun, sa, si Kuya Ador ang nagpaalala. Kargador po ang naalala ko pang Espanyol. Ayun po, charger. Kailangan natin bumili ng charger kasi po yung charger namin ay sira na. Kaya po kailangan namin bumili ng charger. Ayun.
Bueno po mga kaibigan ko, dito ko na po kayo puputulin. Maraming maraming pong salamat sa inyong pagsama kay Tita Emy. Thank you, thank you very much po sa walang sawa ninyong pagsuporta. Thank you very much po mga kaibigan. Sa akin po mga manonood, sana po subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kay Isabel. Thank you, thank you very much po. Bye-bye po mga kaibigan. I love you. I love you all. Wala, salamat po sa walang sawang pagsama kay Tita Ebe. Kay Tita Emy, maraming maraming po salamat. Bye-bye po.